Welcome back to D' Yan Lifestyle. Gagawa tayo ngayon ng jumping salad. Ang jumping salad ay gawa sa bagong huling hipon. Ito nga pala ay freshwater shrimp. Ang recipe nga pala na ito ay paborito ng mga Ilocano. Samahan niyo ako sa paggawa. Tara! Una, hugasan ng limang beses ang mga hipon. Gadgaran ito ng isang buong pipino. Sunod nang hiwain ang puting sibuyas at ang pulang sibuyas. Isunod na rin gadgarin ang luya. At pigain na rin ang mga kalamansi. Gagamit nga pala ako ng 20 pieces. Lagyan na rin ng asin at paminta. Haluin na ito para maikalat ang lasa. Diyan, tapos na ang ating jumping salad. Thank you guys for watching. Until next time. Bye-bye!